Solid, kabilaan. Grabe. Nagi one way na lang. Solid talaga nila. Solid nila. Ang dami. Nagi one way na lang yung kalsada eh. Oh. Doon kanina pa one way, one way lang. Pero dito, ano na oh.
Double lane na. Triple na nga oh, sa kabila pa oh.
Triple, double na sa kabila, double na. Ayan guys, puro ano yan. Puro iglesia. Hindi lang to, pati sa kabila.
Ang dahil wala.
Grabe no. Solid ah.
Panalo niyo yan.
Allah.
Marami na dito nakaparada kaysa doon.
Lalo na siguro sa south. Ang dami.
Ah, one way na nga lang dito oh.
Oh, one way na, sarado na to. Sa ano. Eh, talaga ka jeep ka. Sumiksi ka pa. Talaga ka naman oh. Grabe. One lane na lang.
Burat siguro sumali sa rally.
Si?
Si Burat.
Si?
Si Jumel. Iglesia yun.
Ay, iglesia ba yan?
Oo.
Dami oh. Pati sa kabila.
Baby, it's alright.
Yung iba dito na mga nagkakainan. Yung iba ginagawa na nilang ano. Si Tibay. Oh, puro pabas yan oh. Puro bus.
Jacuzzi, please don't rescue me.
Yari na. Mga MMDA. Solid. Ah, yung iba oh. Diyan na nagkakainan. Ibig sabihin, barado yung south. Oh. May container na oh, nakasali doon oh.
DLTI, oh. Puta na yan, nandito din.
Oo nga. Yung?
Momento angat.
Grabe, solid. Lalo na rin, oh.
Aray mo.
Oh.
Ay, nako.
Solid nila, solid. Grabe. Pahabaan ng PC rito. <laughs> Barado. Tatlong linya rito sa kabila. Sigurado hanggang south to.
Santa Monica, nandito din.
Oh.
PC at ano, PC.
Biruin mo, yan ang nagpapanalo sa kanya, no? Tapos yan rin pala yung kalaban sa kanya.
Nakakalaban.
Kalahin mo yan. Solid. Hanggang saan kaya to? Simula doon sa may ano eh, sa C3.
Oo.
Baka hindi lang sa C3, baka doon pa kayo sa may ano eh.
Kapit. Ano ba yung preno niyan, chassis? Handbrake na yan? Yung handbrake yan?
Trailer yan.
Ah, trailer. Saan yung handbrake? Di ba may handbrake dun sa kabila?
Ah.
Kaliwa.
Ah.
Sa chassis yun?
Hindi naman ginagamit yan. Ginagamit yan sa foot brake. Hanggang saan kaya to? Oh, huwag na kayo magsiksikan.
Pasok!
Katraffic-traffic, nagka-traffic-traffic na nga tayo eh. Magsisiksikan pa diyan.
It's alright. La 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 la. La la la. Laporga. Saan yan? Hindi ko alam yan.
Layo yan. Laoag yan, Vigan. Ah, mga solid. Kanina Baguio. Ngayon Vigan.
Yun, makatawid dagat na.